Hello, good day po, no? Ngayon po, no, pag-uusapan po natin itong mga likes na to, no? Ganito po, no, siyempre, si Jerome po, yung clone ni Elvis Presley, eh, siyempre po, hindi naman nakapasok, no? Ngayon, mapapansin nyo, marami pa rin mga sundot-sundot na comments na nanghihinayang pa rin dito kay Jerome, no? Tapos siyempre, iba na, marami pa rin natawa, nakapasok na rin to si Rouelle, no? Si Matt Monro, no? Ngayon, na sinisilip ko rin yung FB, no? Ng Eat Bulaga, no? Kasi yung kung sa likes ang pag-uusapan, ang layo ni Rouelle, no? Ni Matt Monro, napakalayo niya. Pag sa likes, landslide po ang likes ni Rouelle, no? Yung Matt Monro. Talagang ang laki po ng diferensya kung titignan nyo doon sa official page. Talagang chini-cheer si Matt Monro. Pero meron din naman sa iba, hindi naman actually lahat, no? Pero kung titignan nyo, kung babasahin nyo, si Matt Monro po ang karamihan, ang bet nila, no? Ngayon po, no, siyempre, kasi siyempre, mga senior, ano na ito eh, hila niya mga senior eh, no? Siyempre, yung kabataan pa, siyempre, bata pa rin ito. Ngayon po, no, kung sakaling itong si Jerome, yung clone Elvis Presley ang nakapasok din, malamang silang dalawa ang maglalaban sa likes, no? Ang dami rin nag-cheer kay Jerome, kahit talo niya, may mababasa po kayo. Talagang magandang maglaban si Elvis Presley at si Matt Monro, no? Ay lang ang, ano ko, ayun lang po ang nababasa ko, no? Or opinion ko rin, no? Talagang marami pa rin na nanghihinayang kay Jerome, no? Yung Elvis Presley, no? Ayan lang po yung na, ano ko, no? As of, ano, no? As of today, no? Makikita nyo na sa likes lang, ang laki ng lamang ni Rouelle, no? Yung clone ni Matt Monro. Ayun lang po. Thanks for listening. Please like and subscribe. God bless po. Mabuhay, Pilipino.